Pinatawag ko kayong lahat dahil sa nasusulat sa pahina 24 ng Bong Pineda na magkakaroon tayo ng isang malawakang kilos protesta sa hindi pagbabayad ng buwis sa pagtitinda ng alimango sa daan. Nais ko kayong
Pasalamatan.
pasalamatan sa pagdalo sa kapulungang ito dahil sa ating naratamasang kahirapan.
Harap nyo konti para makita.
Huwag kami.
Nasusulat din sa pahina 34:2 ng Enye na kailangan natin sa katuparan ang mga bagay na ganito. Ang pagpatay ng baboy ay masama, lalo na pag kumakanta sa perse. Maaari na tayong humayo at maraming salamat.
Ipikit ang mga mata at ilabas ang dila.
At ipikit ang inyong mga mata at mahalin niyo ang gwardiya. Maraming salamat.